Hey guys! Welcome to my channel! Meron po tayong unboxing, guys. Nakikita po yung Nutella doon. Nutella! Ayan, bubuksan na natin ang ating order. Hinday ay ka. Hmm, ayusin mong pagbubukas.
Teka lang.
Oo, ang galing niya maggupit. Bigyan mo siya, be, saging, be. Daming saging. Wow, sana all. Wow, ang ganda. Dami namin background, guys. <laughs> May saging pa. <laughs>
Be, nasa na yung ano, yung sitaw?
Tanggalan mong plastic, Inday.
Yung ano to?
Sitaw, bataw.
Ay, siya. Ikaw naglagay nun.
O, diba? May sitaw pa, may bataw.
Sa baba yata. Ha? Diyan sa baba.
Wow, ang ganda ng sombrero.
Basta nand andyan pala. Sa may lab, nasa likod, ganyan, doon, yon.
Ang ganda. Order na kayo, guys, sa, sa Namshi. Namshi ba yun? Ah, meron pang isa. Ay, nakita pa yung kape dun.
Okay lang, kape naman.
Wow, Jordan pa more. Magsalita ka <laughs> dyan. Wow, ganda. Oh, diba? Akala ko mataas yung dito, bay.
Hindi.
Ang ganda ng sapatos.
Low cut.
Nike. Ganda siya, guys.
Mm-mm.
Ganda, ganda. Ang ganda rin ng kape doon.
Ganda.
Tsaka Nutella, masarap. Kompleto na yung rekado doon. Ang ganda. Magkano yan? Nag-sale siya?
Mm. eight hundred dati, tapos five fifty na ngayon.
Oh, five fifty na lang siya, guys.
Pero ano, <laughs> hindi ko sasabihin.
Ay, nabangan ko yung black.
<laughs>
<laughs>
Pero ano, hindi ko sasabihin kung, kung cash o hindi.
Pero ang ganda daw.
<laughs>
<laughs> Ang ganda din yung sombrero. Hindi siya madumihin.
Utang ko yan, utang. <laughs>
<laughs>
Ay, hindi ko nga sinabi.
Hindi nga yan utang.
Kanina ko pa magsalita, tinitigil.
Itong mga inday na to eh.
Utang po ito ah. Baka sabihin niyo po mayaman ako. Utang. <laughs>
Hindi, hindi utang niya, maniwala ka.
For gives po yan.
Forgives mo to.
Pero ang ganda siya guys, di ba?
Pag nag-sell yung black, sabihin mo sa akin.
Maganda yung black.
Sale na nga, four forty. eight hundred yun ba?
Yung forty? Eh, yung black?
Oo.
Ang ganda sa likod siya.
Bakit kahapon seven hundred?
Hindi siya nakakadulas.
Ay, may black and white.
Yung black and white.
So, bili na kayo guys. Order na kayo sa Namshi. Ang ganda, di ba? Ang kulay.
Hmm. Pinapili ko yung kuya ko eh.
Type ko yung mga ganyang kulay. Ito yung sapatos ko.
Pinili ko yung ay, sa black or ito.
Maganda.
Ganyan yung sapatos mong kulay, di ba?
Ngayon, oh, yun nga. Di ba yun kinuha kong kulay?
Mm.
Maganda yung partner sa puti.
Ang ganda ng ano tela niya.
O itim.
Mm.
O, di ba? Ang ganda daw. Mag-order ka pa isa pa.
Gusto ko nga black eh.
Oh, black.
Pero tapusin.
Puti.
Tapusin muna natin to.
Black, saka puti. Maganda.
Hindi mo pwedeng labahan ng labahan yan.
Oo, kasi naging mulmul siya eh. Oh.
Di wag labhan.
Huwag mo lang i-ano sa
Oo, saka
<laughs> Huwag mong labhan na.
putik.
papasok yun.
Huwag mo lang iapak sa putik.
Eh, putik sa amin. <laughs>
Maganda yung
Probinsya.
Eh, huwag mo suotin doon.
kung punasan mo lang yung hindi na gamitin.
O, di ba kompleto? May sombrero. Magkano sombrero?
one twenty. one twenty.
Magkano dati?
one twenty-four yata.
one twenty-four real?
Parang kape.
Mm.
Real? Ayan ang may-ari, oh. <laughs> Tsaka yung sapatos, yun ang may-ari nun. Si Inday Aika. So guys, yun lang. Bili na kayo sa Namshi.
Ay, babe, pagod yan.
Kasi nag-sale siya guys. So thank you for watching to my channel.
Ano ba?
Yan lang po guys.
Yung tinapay mo, luto na, guys.
Nag-unboxing tayo guys ng order ni Inday Aika. See, bye-bye everybody. Bye Inday Aisa.
Pangit mo na naman daw.
Bye!
Bye Inday Mirai.
Mwah!
Ang ganda ng hair ni Mirai.
Siyempre.
New look siya. Oh, ah, ganda ng gupet.
Thanks, ah. Thanks for uh, Fanny Serrano for hair.
Oh, compliment, complimenting.
<laughs>
<laughs>
Kompleto yung kinakain niya. Meron pang Nutella, meron pang kape.
For Funny Funny.
Yung isa naman kanin sa kasitaw. Check naman kape. Kape, kape, kape kayo dyan.
Pinainit mo ba to?
So guys, yun lang po ang pinakita kong unboxing namin guys na order.
Oh yeah, pero hindi masyado. Masarap.
Bili na kayo guys sa Namshi. Maganda siya. Maano siya, original siya talaga. Ayan o. Original. Bye! Thank you guys. Thank you for watching to my channel.